Tama naman ang nasabi ni Dwight Ramos, mabigat ang talo pero maganda nga rin ito para sa Gilas team dahil na rin sa mas magiging humble pa ngayon ang Gilas. Hindi sila magiging relax masyado at talagang maghahanda sila para sa FIBA Asia Cup. Saktong-sakto ang timing ng kanilang talo. Magiging motivation ito para sa Gilas team na kailangan pa nilang galingan at pagbutihan sa paparating na FIBA Asia Cup. Ito ang nawala sa Gilas, isang 7'3 na player, at kung titignan nga natin, mas maganda ang rebounding ng Gilas. Meron talagang isang matangkad na player na talagang mas angat sa laban sa itaas para sa mga rebound. Nasa halos 7'3 nga itong si Kai Sotto at iba rin ang galawan, merong bilis ng mata at basketball IQ. Kitang-kita niya na open na si June Mar sa loob ng paint, pasa ang bola, easy basket ang kanilang nagawa. Pressure ang isa sa naibibigay ni Kai sa mga defenders sa loob ng paint dahil sa kanyang tangkad, talagang nagagawa ni Kai na madominate ang shaded area. Focus ang depensa ng New Zealand sa loob ng paint dahil nga merong size ang Gilas na ito. Kaya naman Dwight Ramos na libre, assist naman mula nga dito kay Kai Sotto, plus 3 points na naman para sa Gilas team. Mas maganda ang galaw ng bola kapag merong Kai Sotto. Napapressure nga rin ang mga kalaban natin sa loob ng paint kaya minsan ang focus ng depensa nila ay sa mga bigs natin at nalilibre naman ang mga shooters ng Gilas. Nakailang rebound si Kai na talagang nadidihado ang kanyang kasabayan at ganito kahalaga ang size pagdating sa loob ng paint at mga inside plays. Na-miss nga ng mga fans ang ganitong klase ng laro ng Gilas at yung presence nga ni Kai Sotto sa loob ng paint. Dito naman malapit si Kai sa basket, pinasa ni Chris Newsome kay Sotto naman, inangat na lamang ang kanyang kamay para sa isang floater. Ito yung advantage ng Gilas kapag merong isang Kai Sotto, solid ang nagagawa nila ni June Mar Fajardo, tulungan sila sa loob ng paint. Magandang mobility ang kagandahan kay Kai, mabilis na nakakababa tapos may basketball IQ pa nga, peke ng konti at nalibre na nga ang kanyang tira. Marami nga ring assist si Kai laban sa team ng New Zealand, isang facilitator na 7'3, kitang-kita niya ang galaw ng kanyang kakampi mula sa itaas. Hindi lamang sa opensa at rebound na mamayagpag ang laro ni Kai Sotto, kung hindi ay maging sa depensa, pressured ang kalaban, kaya naman kahit tutok na nga ang tira, nagmimintis pa. Nasa loob ng paint si Kai Sotto, halos mangitlog na nga, buti at nakita ni Dwight Ramos, pinasa na naman ang bola, two-handed slam ang nagawa ni Kai sa play na ito. Iba talaga ang laro ng Gilas kapag merong Kai, mas nakakagalaw ng maayos ang team na gagamit ni Coach Tim Cone ng maayos ang kanyang mga players at mas nagiging balanse nga ang laro ng mga players natin. Nagkakaroon ng opening sa tres dahil may pressure sa loob ng paint at ito ay ang 7'3 player natin na si Kai Sotto. Kapag naiwan na open, easy basket ang nagagawa at pang highlights pa nga. Gaya na nga rin ng nasasabi ng mga teams na tinalo ng Gilas ang team ng Latvia at New Zealand, ang size ng Gilas ang isa sa kanilang napansin na isa sa naging dahilan kung bakit sila natalo.